Sa kamakailang hiwalayan nina Barbie Forteza at Jak Roberto, may mga netizen na sinisisi si Jak sa hiwalayan. Mula sa Anti-Selos Academy hanggang sa cheating issue, tila ang sinisisi sa hiwalayan nila ay si Jak. The Philippines Showbiz List presents Cheating Rumors laban kay Jak Roberto, dahilan ba ng breakup nila ni Barbie Forteza? Jak Roberto Anti-Selos Academy. Maraming saludo noon kay Jak dahil patuloy lang siyang chill at deadma sa mga intriga kahit ilang beses na napabalita na on the rocks ang relasyon nila ni Barbie. Mas lalo pa nga ito nasubukan din sa blooming love team ni Barbie sa Kapuso actor na si David Licauco na nagsimula sa top-rating G M A seven historical fantasy series na Maria Clara at Ibarra. Dito nakilala ang tambalan nilang Barda. Matatandaan na noong G M A Gala Night twenty twenty-three, ilang araw bago ang pangyayaring ito, binanggit ni Barbie na hindi pa siya sigurado kung makakarating siya nang tanungin siya ng mga netizens kung sino ang kadate niya sa gabing yon. May mga fans na nag-speculate na maaaring ang kasama niya ay si Jak o si David. Sa huli, si Barbie ay nagpunta na mag-isa sa event. Sa kabila ng pang-iintriga sa kanilang relasyon at pagnanais ng ibang fans na maging totohanan ang tambalan nina Barbie at David, bukas si Jak sa pagsasabing hindi siya nagsiselos kay David dahil professional sila sa kanilang trabaho. Sa tila unbothered na pagtanggap ni Jak sa hiwalayan and other rumors na patungkol sa kanila ni Barbie, hindi kagulat-gulat na siya ang napili bilang isa sa mga paboritong anti-selos icons sa mga netizens na pinagpistahan ang topic sa pamamagitan ng mga meme. Nag-circulate ang anti-selos memes patungkol kay Jak noong August twenty twenty-three. Pabirong napabalita na si Jak ay may paaralang J R U o Jak Roberto University kung saan may course na B S Anti-Selos. Nag-upload pa si Jak ng video kung saan umaarte siya bilang isang gurong nagbibigay ng payo tungkol sa love problems ng kanyang mga estudyante. May ilang netizens pang sumali sa katuwaan at ginawan pa si Jak ng mock promotional posters para sa enrollment. May iba naman na dinala ito sa next level at bumuo pa ng Google Form para sa interesadong mag-enroll sa naturang universidad. Hindi naman nagpahuli si Barbie sa pakikiride at pagbibigay ng reaksyon sa katatawanang ito. Kaugnay ng imaheng nalikha ni Jak bilang unbothered boyfriend at hindi marunong magselos, sa isang panayam sa kanya ni Boy Abunda, diretsahan siyang tinanong kung hindi ba talaga siya nakakaramdam ng selos. Direkta naman itong sinagot ni Jak na hindi siya ang tipong seloso at maging si Barbie ay ganun din daw. Naiintindihan daw nila na bahagi lamang ang mga ito ng kanilang trabaho. Tinapos ni Jak ang panayam sa iniwang words of wisdom na ang taong seloso takot sa sariling multo. Ava Mendez revealed Jak turns too touchy when drunk. Sa paninindigan ni Jak na hindi siya selosong boyfriend, na-question naman ang pagiging loyal niya sa relasyon nila ni Barbie. Sa katunayan noong December twenty twenty-three, laman ng balita ang pagiging touchy niya di umano sa Viva Max artist na si Ava Mendez na siyang dahilan sa pag-ugong ng hiwalayan nila ni Barbie.
Nagsimula ang mga rumors sa pagitan nina Ava at Jak na mag-viral online ang mga larawan at video nila na magkasama sa isang party. At kaugnay nito sa isang vlog, binigyang linaw ni Ava ang mga espekulasyon matapos usisain ng content creator na si Madam Lamon Queen. Dito ay inamin niya na totoong nagkasama nga sila ni Jak sa isang party, pero ito raw ay dahil pareho nilang kaibigan ang may birthday at sila lang daw dalawa ang artista sa event. Tulad ng anumang party, ayon kay Ava, ang mga bisita ay madalas na umiinom at nagkakasiyahan. Pero sa kaso nga raw ni Jak, napansin niya na maaaring medyo lumabis na ito sa pag-inom. Nabanggit din ni Ava na since silang dalawa lang ang artista, may mga nag-request na magpa-picture sa kanila. Kaya ang ginawa daw nila ni Jak ay nag-ikot-ikot sa bawat table upang makapag-picture ang mga bisita na present sa party. Ipinaliwanag pa ni Ava na ang mga larawang kumalat online ay mga cropped pictures na at hindi pinapakita na sila ni Jak ay kasama ng ibang tao noong gabing yon. Bigla naman nagtanong si Madam L Q kung paano nalalasing si Jak at sinabi ni Ava na nagiging touchy ito. Nang itanong kung touchy siya kay Ava, inamin niyang hindi lang sa kanya kundi pati sa iba. Paliwanag ni Ava, may mga tao na binibigyan ng malisya ang mga ginagawa ni Jak pero para sa kanya, normal lang ito dahil kilala niya si Jak at nauunawaan ang behavior nito kapag nakainom. Binunyag rin ni Ava na nalasing talaga silang lahat sa dami ng kanilang nainom at doon na raw naging aggressive si Jak sa kanila. Nilinaw din ni Ava ang issue sa di umano'y nagkasama sila ni Jak sa isang hotel room. Dahil sa kalasingan nila ng todo, ang may birthday na daw mismo ang nag-initiate na kuhaan sila ng makahiwalay na kwarto upang doon na lang magpahinga. Sa gabing yon, kwento ni Ava, habang papunta sila sa elevator at room, may mga fans na nakakita na may ginagawa si Jak sa kanya, gaya ng simpleng yakap mula sa likod na parang kaibigan. Pero nilinaw ni Ava na wala namang halikan na nangyari. Paliwanag niya, lasing si Jak at medyo bangag, kaya naghahanap ng sandalan at dahil siya ang malapit, siya ang niyakap. Ang salo-salo nagpatuloy pa ng ilang inumin sa kwarto ni Ava ng gabing yon at natapos ang magbalikan sila sa kanya-kanyang mga kwarto ng hotel. Nang sumunod, sinabi ni Ava na bumalik pa daw si Jak sa kanilang kwarto upang ipagpatuloy ang kanilang inuman. Subalit wala nang natirang inumin para sa kanila. Nang tanungin naman siya ni Madam L Q kung papatol ba siya sa taong may jowa, sinabi ni Ava na hindi niya type si Jak. Ganun pa man sa kabila ng pagsisiwalat na ito ni Ava, sa hindi kaaya-ayang inasal ni Jak na malasing, walang anumang narinig na sagot mula sa Kapuso couple, lalo na si Barbie na piniling manahimik at hinayaang mamatay ang issue. Barbie's strong relationship with Jak despite cheating and breakup rumors. Sa kabila ng pinapakitang katatagan ng kanilang samahan, pagsapit ng taong twenty twenty-four, may mga pagkakataong nababalitang nagkakalabuan sina Barbie at Jak. May nagsasabi pa na pilit na lang umanong sinasalba ng couple ang kanilang relasyon, kahit matagal na umanong may problema. Bandang June twenty twenty-four, nahingan ng reaksyon ng kapatid ni Jak na si Sanya Lopez tungkol sa hindi mamatay-matay na issue sa hiwalayan ng dalawa. Diin noon ni Sanya, hindi ito totoo kasi masaya sina Barbie at Jak. Kung tutuusin, natutuwa raw siya sa relasyon ng dalawa dahil nakikita niya kung paano magtulungan ang mga ito na palaguin ang kanilang magkahiwalay na karera.
Kasabay nito ay ang pagratsada ng showbiz career ni Barbie sa tambalan nila ni David. Ganun pa man, bukas pa rin siya sa relasyon nila ni Jak. Sa isang guest appearance niya noong July twenty twenty-four, sinabi ni Barbie na hindi na siya naghahanap ng bagong pag-ibig at gusto niya lang na magtagal ang meron siya ngayon. Sinabi rin ni Barbie sa panayam na yun na hindi applicable sa kanyang kasabihang love is blind. Siya raw kasi yung tipong bukas ang mata at aminado sa kung anuman ang kahinaan ng partner pero pinipiling mahalin ito. Barbie announced breakup with Jak. Sa huling bahagi ng twenty twenty-four, pinatunayan pa nina Barbie at Jak na going strong sila dahil noong November nineteen ay nagdiwang pa sila ng kanilang monthsary. At noong December two, magkasama rin sila nag-celebrate ng thirty-first birthday ni Jak. Bago mag mid-December, magkasama rin dumalo sina Barbie at Jak sa Christmas party ng Sparkle. Ngunit ginulat ni Barbie ang publiko ikalawang araw ng bagong taon, gabi ng January two, twenty twenty-five, nang inanunsyo niyang tinapos na nila ni Jak ang kanilang pitong taong relasyon. Masakit man, masasabing tila maayos ang pag-uusap nila bago nila tinuldukan ang kanilang relasyon. Mahihinuhang walang sama ng loob si Barbie sa nangyari at beautiful goodbye pa nga kung tawagin niya ang kanilang break-up. Sa katunayan, pinuri pa ni Barbie si Jak na sabihin nitong naging masaya siya sa kanilang naging pagsasama sa loob ng mahabang panahon at hiniling na magkatagpo rin ito ng pag-ibig. Kasabay nito, humingi rin ng pag-unawa si Barbie at nakiusap na tuldukan na ang issue. Katulad ng inaasahan, nagdulot ng lungkot at pagkabigla sa maraming netizens ang break-up ng Kapuso couple na inaakalang sa kasalan na mauuwi. Dahil sa walang anong detalyeng binanggit si Barbie, kanya-kanya ng hula ang publiko sa kung ano ang tunay na nangyari. Karamihan sa kanila ay nagsasabing nagkasawaan daw siguro sina Barbie at Jak kaya nagkaroon ng mutual decision na maghiwalay na lamang. Ilang netizens din ang tila nang asar pa kay Jak dahil feeling nila matinding selos daw sa leading man ni Barbie na si David Licauco ang isa sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay kahit pa sinasabi nitong hindi siya nakakaramdam ng selos. Samantala, may iba naman ang hindi mapigilang iugnay ang hiwalayan sa third party sa panig ni Jak. Sa katunayan, muling nabuhay ang cheating rumors ni Jak. Ilang netizens ang binalikan ang pagkakaugnay niya kay Ava sa pagsasabing baka natauhan na daw si Barbie. Samantala, sa kabila ng pakiusap ni Barbie na huwag nang bigyan pa ng ibang kulay at pagpiyastahan ng hiwalayan nila ni Jak, mahirap itong hindi bigyan ng pansin, lalo na kung mismo ang kanyang pamilya na rin ang nagbigay pahiwatig sa tila malalim na dahilan ng breakup. Isang araw bago ang announcement ng January one, twenty twenty-five, nagpost sa X ang kapatid ni Barbie na si Gabriel Verneza. Dito ay binahagi niya ang isang larawan ni Barbie na nakatingalang humahalakhak na may caption na, "Gusto ko happy ka." Sumagot naman si Barbie ng ha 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 ha. Bukod sa kapatid ni Barbie, naintriga din ang mga netizens sa post ng ina niya na si Amy Forteza ilang oras matapos ang breakup announcement. Hindi inilahad ni Barbie ang dahilan kung bakit niya tinapos ang relasyon nila ni Jak, ngunit nagbigay ng ilang pahiwatig si Amy tungkol sa kung paano ginugol ng anak ang bagong taon. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang isang makahulugang quote at binago ang isang salita.
Ang original na quote ay, "No one knows how much you went through this year, but you stayed strong and didn't quit." Kapansin-pansin ang salitang didn't ay nilagyan niya ng X sign ang dulo ng mga letrang N T, kaya ang lumabas ay did. Dahil dito ang huling bahagi ng quote ay naging "but you stayed strong and did quit." Sa ilalim ng quote, isinulat naman niya sa malalaking letra ang salitang "I'm so proud of you," kalakip ang tatlong kissy face emojis na pinaniniwalaang mensahe niya para kay Barbie. Samantala, ipinagtataka naman ng karamihan kung bakit si Barbie lang ang naglabas ng pahayag at hanggang ngayon ay nanatili pa rin tahimik si Jak kaya mukhang maayos naman ang breakup nila base sa official announcement ni Barbie.